Ayan na uh, mga idol, for today's video, uh, nandito naman po tayo at mag-share naman po tayo ng konting kaalaman or tips sa paghahalo ng dry pack. Uh, ilan nga ba ang kailangang uh, buhangin sa isang semento? Ilan nga ba ang sako? Ilan nga ba ang balde na buhangin ang pwede sa isang sakong semento? Uh, tamang-tama lang na timpla. Yan. Uh, huwag niyo na rin sana kalimutan na i-subscribe ang ating munting YouTube channel. Uh, maraming maraming salamat po. Uh, samahan niyo po ako. Let's go! Yan uh, mga idol, uh, good morning, good morning. Uh, magmi-mix naman po tayo ng uh, dry pack. Ang halo po natin, ilang buhangin nga po pala ang isang sa isang semento sa paghahalo ng dry pack. And ang ating mix sa paghahalo ng dry pack uh, mga idol, uh, sa isang semento, apat na balde na dito sa Boysen na to. Sa sixteen liters po yan. Uh, ito po ang apat na puno dito, isang semento po yan mga idol. Yan po yung ating mixture ng isang semento. Ayan uh, mga idol, ayan. Yung isang, isang semento na yan para sa apat na balde na buhangin. Yan po ang mixture natin sa uh, paghahalo ng ano, kung dalawang semento, walong walong balde na ano na buhangin diyan. Uh, solid po yan mga idol na uh, mix. Matibay po yan, garantisado po yan. Uh, matagal na natin yung ginagamit sa pangonstruction. Ganyan po yung ating mixture sa para sa dry pack. Ayan po ito. Ayan, isang semento po yan. Ang tinakbuhan niya ay siya sampung pirasong tiles. Ah, depende naman po yan sa kapal. Ito, isang semento, sampung pirasong tiles. two, four, six, eight, ten. Ah, ten pieces. Ah, depende po yan sa kapal. Ito po yung ating mixture ng isang semento. Ah, solid po yan. Ah, matigas ang mix natin ng uh, semento. Uh, konting tips lang yan po mga idol sa hindi nila alam kung ilan ang mix ng dry pack. Uh, yan po yung tamang mix natin. Uh, bago natin to uh, haluin, bago natin to haluin, uh, lalagyan muna natin siya ng tubig bago natin lagyan ng semento para hindi tayo mahirapan maghalo.
Yan ang mga idol, yan. Ayan ang mga idol, ah, nilagyan na natin siya ng tubig. Ah, bago natin siya imimix natin yung semento, pag ah, wala na siyang tubig, na-absorb na ng buhangin. Ah, para hindi tayo mahirapan maghalo. Ah, ganyan po yung diskarte sa mga baguhan dyan mag uh, dry pack. Ah, ganyan po ang tamang proseso ng pag-dry pack. Ah, lagyan mo muna siya ng tubig pag buhangin pa lang, bago pag nag-absorb na sa buhangin, saka natin siya i-mix yung semento para hindi tayo mahirapan maghalo. Yan. Yan mga idol, ganyan po yung uh, tips natin sa mga uh, nahihirapan maghalo ng dry pack. Hindi yung saboy ka ng saboy ng tubig, ah, napakahirap po nun haluin. Kasi nagbubuo po yung semento nun. Ah, pag ganito, hindi po siya nagbubuo-buo. Ah, pag ganyan po yung ano yan, oh, nakikita nyo naman na gumuunti na yung tubig kasi nag-absorb na ng buhangin. Ayan ah, mga idol, ah, ayan, pag ganyan na po yung itsura niya, na-absorb na po ng buhangin yung tubig, ah, pwede na natin i-mix yung semento. Ayan na mga idol, ah, na-mix na natin yung semento. Saka natin siya haluin, ah, hindi po yan ah, mahirap haluin. Ayan. Yan. Ito. Ayan na, ito na ang ating hinahalo na uh, semento. Ang pag ang paglagay po pala ng tubig diyan, yung sakto lang siya na uh, depende sa uh, ano itsura ng buhangin. Kung tuyo pa siya, ay isang balde may kalahati. Pero ito, isang balde lang gina, nilagay natin kasi medyo basa yung buhangin. Uh, huwag naman sobra kasi malulugaw po yan. Ang dry pack po ay tamang-tama lang dapat. Ayan na mga idol, ito na po yung mix natin. Oh. Kung napansin nyo, uh, hindi tayo mahihirapan na mag naghalo kasi yung tubig natin sakto lang. Isang semento, apat na buhangin, isang uh, balde lang na tubig ang nilalagay ko. Depende kung medyo basa ang buhangin. Ah, pag medyo tuyo ang buhangin, isang balde kalahati na tubig ang imimix nyo, ah, sapat na po yan. Yan po. At depende pa po yan. Ah, basta medyo uh, kakalkulahin nyo na lang din kasi sa paghahalo. Ah. Ah, mga idol, ayan na po yung mix natin ng ating uh, dry pack. Magandang halo po yan.